Na makakabuti sa lahat ng mamamayan. Gabayan sila at ilayo sa pansariling interes at ilapit tungo sa kabutihan ng pangkalahatan. Naway unahin nila ang katarung- katarungan at ang kapakanan ng lahat ng mamamayan. Tinataas namin sa inyo ang aming ekonomiya. Panginoon, kinikilala namin ang mga pakikibaka na kinakaharap ng mga negosyo, ng pamilya at individual. Nagdarasal kami para sa katatagan at paglago, para sa mga pagkakataon, sa mga magtatrabaho. Hinihiling namin na magbigay po kayo ng inspirasyon sa pagbabago at pagiging malikhain maging ng mga namumuhunan at protektahan ninyo po kami mula sa kahirapan ng ekonomiya. Ipinagdarasal namin ang mga mahihirap, ang mga naghihirap, ang mga walang trabaho, ang mga nahihirapang makaipon. Ibigay mo po sa kanilang mga pangangailangan, aliwin ang kanilang mga pagkabalisa, at bigyan sila ng pag-asa para sa isang mas maliwanag na hinaharap. Idinadalangin namin, Panginoon, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat ng sektor ng lipunan. Tulungan kaming magtulungan, anuman ang aming pagkakaiba, upang bumuo ng isang mas malakas at mas maunlad na bansa. Tulungan mo kaming maging mabubuting tagapangasiwa ng mundo at protektahan ang aming kapaligiran para sa mga susunod na henerasyon. Panginoon, kayo po ang aming buhay na pag-asa. Patuloy kaming nagtitiwala sa inyo. Batid na magagawa niyo po ang higit sa lahat ng aming hiling o iniisip. Dalangin namin na matupad ang inyong kalooban sa aming bansa at ekonomiya. Sa iyong banal na pangalan, kami ay nagtitiwala at nananampalataya. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Martes, a katorse sa buwan ng Oktubre taong twenty twenty-five para sa Bagong Araw. Kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Pangulong Ferdinand Marcos Junior personal na nagtungo sa Davao Oriental para tignan ang kalagayan at mag-abot ng tulong sa mga naapektuhan ng malakas na lindol.
Maraming Pilipino hindi masaya sa pagtugon ng gobyerno sa inflation at korupsyon ayon sa isang survey.
At sa kalakalan, taas presyo sa gasolina at rollback sa presyo ng kerosene, epektibo na. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Aabot sa one hundred fifty-eight point three million pesos ang tulong na ipinagkaloob ng national government para sa Davao Oriental na niyanig ng malakas na lindol nitong isang linggo. Ito ay sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Davao Oriental kahapon kung saan kanyang binigyang diin ang tuloy-tuloy na tulong ng gobyerno hanggang sa ang lahat ay makabangon at magkapagsimulang muli. Inanunsyo ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na sa nasabing halaga, fifty million pesos ang binigay sa Davao Oriental Province, tig fifteen million pesos sa mga bayan ng Manay, Banay-Banay at Lupon at tig ten million pesos sa Mati City, mga bayan ng Tarragona, Baganga, Boston at Katiin, tig five million pesos sa bayan ng Caraga at San Isidro at tatlong milyong piso sa Governor Generoso. Samantala, kabilang sa mga ininspeksyon ng Pangulo ay ang Manay National High School or National School sa Barangay San Ignacio, kung saan kanyang nakita ang mga nasirang school facilities, gayon din ang Davao Oriental Provincial Hospital. Nag-ikot din ang Pangulo sa Regional Evacuation Center sa Barangay Central at nagtungo sa Tarragona Municipal Grounds para bisitahin ang evacuees sa makeshift tents doon. Ayon kay Castro, aabot sa two hundred twenty-five families o eight hundred fourteen katao ang nasa evacuation centers kasunod ng lindol. Namigay din naman ang D S W D ng tig sampung libong pisong cash aid sa tatlumpu't limang pamilya kasama ang hot meals sa Mobile Kitchen Program at two hundred fifty-five na food packs at non-food items. Dagdag ni Castro, ang Department of Human Settlements and Urban Development ay tutulong din sa ilalim ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program na may handog na twenty million pesos na tulong pinansyal, one hundred fifty na modular housing units at limang milyong pisong halaga ng raw materials. Samantala, nagdaos din ng pulong ang Pangulo sa lokal na pamahalaan ng Davao para personal na alamin ang kanilang pangangailangan at tiniyak na hindi titigil ang pamahalaan sa pag-abot ng tulong lalo na sa oras ng sakuna.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Rapid structural inspection sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu at Mindanao, ipinag-utos ng D I L G sa mga local government units. Narito ang ulat mula kay Lynn Garcia de la Cruz.
Kaagad na nagbigay direktiba ang Department of the Interior and Local Government o D I L G sa kaukulang local government units o L G Us na agarang magsagawa ng inspeksyon sa mga naapektuhang gusali, infrastruktura at mga tahanan sa Region seven, eleven at sa Caraga Region bunsod ng naranasang malakas na lindol sa Cebu at Mindanao. Sa advisory, binigyan diin ng D I L G na dapat magsagawa ang L G Us ng Rapid Structural Assessment sa pangunguna ng building officials, municipal at city engineers at iba pang technical personnel. Dapat na prioridad ang mga estrukturang lubhang napinsala ng lindol at kaagad na iulat ang mga nagtamo ng bitak, partial na nag-collapse o wasak sa mga pundasyon. Kasama rin sa assessment ang mga residential structures para matukoy ang lawak ng pinsala at matiyak na ligtas na muling tirhan ang mga ito. Inihayag ng D I L G na dapat ang lahat ay sumusunod sa government issuance at protocols sa post-earthquake structural evaluation. Sakaling madeklarang unsafe o hindi ligtas ang mga infrastruktura, ay dapat agad na magsagawa ng agarang evacuation at relokasyon ng mga apektadong pamilya sa pakikipagtulungan ng local D R R M Council at Municipal Social Welfare and Development Offices. Lynn Garcia de la Cruz, F E B C Network News, D I L G.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, mas maraming Pilipino ang hindi masaya sa mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para kontrolin ang inflation at labanan ang korupsyon. Ito ang lumabas sa pinakabagong survey ng Pulse Asia noong Setyembre na idinaos sa may isang libo dalawang daang respondents. Uh, sixty-four percent ng mga sumagot ang negatibo sa paghawak ng gobyerno sa inflation, habang sixty-nine percent naman ang hindi kontento sa laban kontra katiwalian. Ayon kay Pulse Asia President Ronald Holmes, ito ay katumbas ng pito sa sampung Pilipino na hindi masaya sa ginagawa ng gobyerno sa mga nasabing usapin. Dagdag pa ni Holmes, senyales ito na kailangang mas uh, may gawin pa ang pamahalaan sa isyu ng inflation at korupsyon. Sa parehong survey, lumabas na ang dalawang nabanggit na paksa ang most urgent national concerns ng mga Pilipino, fifty-four percent sa inflation at fifty-one percent sa korupsyon. Nabatid na isinagawa ang Pulse Asia Survey ilang araw matapos ang malawakang kilos protesta na sumisigaw ng pananagutan sa mga nasa likod ng multibilyong pisong flood control projects.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Taas presyo sa gasolina at rollback sa kerosene ipinatupad na. Ito at iba pang business news sa report ni Shaira Gabornes.
Epektibo na ngayong araw ang taas presyo sa gasolina at rollback sa presyo ng kerosene. Ayon sa advisory ng mga kumpanya tulad ng Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V, Petron Corporation, Sea Oil Philippines Corporation at Shell Pilipinas Corporation, nagtaas ang presyo ng gasolina ng tatlumpung sentimos kada litro. Bumaba naman ang presyo ng kerosene ng dalawampung sentimos kada litro, habang wala namang naging pagbabago sa presyo ng diesel. Naglunsad din ng parehong pagbabago ang Clean Fuel, Petro Gazz at Unioil Petroleum Philippines Incorporated, maliban sa kerosene na hindi nito ikinakarga. Nagsimula ang bagong presyo kaninang alas sais ng umaga maliban sa Clean Fuel na magsisimula mamayang alas kwatro uno ng hapon. May ilang kumpanya pa rin na hindi pa nag-aanunsyo ng kanilang mga presyo para sa linggong ito. Sa iba pang balita, Meralco nag-anunsyo ng taas singil sa kuryente ngayong buwan ng Oktubre. Ayon sa kumpanya, tumaas ang generation charge dahil sa pagmahal ng kuryente mula sa mga power supplier, lalo na yung may mga kontrata sa dolyar. Ang paghina ng piso kontra dolyar ang isa sa pangunahing dahilan nito. Tinatayang nasa labing limang sentimos kada kilowatt hour ang itataas ng singil. Kaya't asahan ang mas mabigat na electric bill ngayong buwan, lalo na para sa may mga mataas na konsumo. Babala ng Meralco sa publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente kung maaari. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Easterlies ang nakakaapekto sa Luzon at Visayas. Sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Marinduque at Oriental Mindoro ay may maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat bunsod ng easterlies. Ang natitirang bahagi ng Luzon at Visayas ay bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog pagkidlat dulot pa rin ng easterlies. Habang ang Mindanao ay bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog pagkidlat dulot naman ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-five point one hanggang thirty-two degrees Celsius. Sumikat ang araw bandang five forty-seven ng umaga at lulubog dakong five thirty-seven ng dapit hapon.
Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, panukalang six point seven nine three trillion pesos na pondo para sa twenty twenty-six, aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara.
Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza humiling ng house arrest.
At sa palakasan, Manny Pacquiao, pinaghahandaan na ang twenty twenty-six comeback fight.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng House of Representatives ang House Bill number one oh eight zero zero o ang proposed six point seven nine three trillion pesos sa national budget para sa twenty twenty-six. Sa isinagawang plenary session, two hundred eighty-seven na mga mambabatas ang bumoto pabor sa General Appropriations Bill, habang labing dalawa ang bumoto ng no at dalawa ang nag-abstain. Bago na aprubahan, dumaan sa hamon ang proposed budget sa ikalawang pagbasa ng i-adopt ng mga mambabatas ang amyenda para sa budget cut ng Office of the Vice President at pagsantabi sa mungkahi na tanggalin ang two hundred fifty billion pesos na unprogrammed appropriations.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Maaaring patawan ng contempt si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co kung mabibigo siyang sumipot sa pagdinig ngayong Martes ng Independent Commission for Infrastructure o I C I kaugnay ng flood control anomaly. Ayon kay I C I Executive Director Brian Keith Hosaka, nakahanda ang komisyon na hilingan sa Regional Trial Court na i-cite in contempt si Co kapag hindi humarap sa hearing ngayong October fourteen sang-ayon sa subpoena na ipinadala sa kanya. Aminado naman si Hosaka na malaking hamon ito dahil wala sa bansa si Co. Nitong isang linggo, inisyuhan ng I C I ng subpoena si Co para sa pagdinig ngayon upang ibahagi ang kanyang nalalaman sa budget insertions at flood control projects. Hinilingan din siya ng I C I na dalhin ang mga kontrata, records at iba pang dokumento bilang siya ang naging dating pinuno ng House Committee on Appropriations.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, hiniling sa Senado ni na dating Bulacan First District Engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza na ilagay sila sa house arrest. Ito ang siniwalat ni Senate President Vicente Sotto the third. Ngunit kanyang nilinaw na wala pang desisyon ng Senate Blue Ribbon Committee patungkol dito. Matatandaan ng Blue Ribbon Committee ang nagpataw ng contempt sa mga nasabing dating opisyal ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Sotto, lumiham pa lamang ang tatlo para sa hiling na house arrest, ngunit hihintayin pa umano ng komite si Senator Erwin Tulfo na siyang acting chairman ng komite or committee bago magbaba ng desisyon. Samantala, ang isa pang nakadetain sa Senado na si Contractor Pacifico o Curly Discaya the second ay una nang naghain ng habeas corpus petition. Ngunit nanindigan ng Senado sa ipinataw na contempt na pasok umano sa constitutional authority ng upper chamber.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nagkaroon ng maliit na phreatic eruption sa Bulkang Taal Lunes ng umaga ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Batay sa time-lapse video na ibinahagi ng ahensya, umabot sa siyam na raang metro ang taas ng abo at usok na lumabas mula sa bunganga ng bulkan. Nananatili sa Alert Level one ang Bulkang Taal na nangangahulugang may abnormal na aktibidad at may posibilidad pa rin ng biglaang pagsabog. Ipinagbabawal pa rin ng PHIVOLCS ang paglapit sa Taal Volcano Island, lalo na sa paligid ng main crater at Daang Castilla Fissure, pati na rin ang paglipad malapit sa bulkan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, magpapatupad ng monitoring si Barangay Captain Sunny Luzada ng Abucayan, Goa, Camarines Sur sa mga Farm to Market Road or F M R projects para tiyaking natapos ang mga ito. Kasunod ito ng ulat ni Senator Sherwin Gatchalian na kabilang ang Bicol Region sa mga may pinakamaraming overpriced na F M R projects noong nakaraang taon. Ayon kay Luzada, may mga proyektong naiwan ng dating administrasyon, kabilang ang isa sa Sitio San Miguel uno na hindi patiyak kung kulang sa pondo o sinadyang hindi ituloy. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang paggawa ng dalawang F M R project sa barangay, sa Sitio San Miguel dos na nagkakahalaga ng two point nine million pesos at sa Sitio Maylubas na may pondong one point six million pesos.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Labing walong municipal police station sa Mindanao ang nagkaroon ng maliit na pinsala dahil sa lindol noong nakaraang linggo ayon sa Philippine National Police o P N P. Sinabi ni Police Colonel Esmeraldo Osha Junior, patuloy pa rin ang aftershocks mula sa magnitude seven point four At six point eight na lindol noong Oktubre ten. Tanging ang Caraga Municipal Police Station sa, Min- sa Davao Oriental ang hindi ligtas gamitin dahil sa structural damage. Pansamantala namang inilipat sa labas ng gusali ang mga tauhan ng Caraga Station. Tiniyak naman ng P N P na kontrolado na ang sitwasyon sa rehiyon.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Muling nakikipag-ugnayan ang Filipino boxing icon na si Manny Pacquiao sa kanyang longtime advisor at manager na si Michael Koncz bilang paghahanda sa kanyang twenty twenty-six comeback fight. Bukod dito, makakasama din ng boksingero ang dating promoter na si Bob Arum upang ipromote ang susunod na laban ni Pacman. Sa ngayon, hindi pa naman tukoy kung sino ang makakalaban ng Filipino boxing icon. Kamakailan lamang ay nagtapos si Pacquiao sa isang majority draw laban kay Mario Barrios noong Hulyo, na tanda ng kanyang pagbabalik sa professional boxing matapos magretiro noong twenty twenty-one.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nakapasok na sa Olympic qualifiers ang Philippine men's curling team matapos ang malinis na panalo sa pre-qualifying tournament sa Scotland. Tinalo ng koponan ang Denmark, Chinese Taipei, New Zealand, Australia at Poland para makuha ang pwesto sa qualifiers sa Canada ngayong Disyembre. Binubuo ang team nina Mark Pfister, Christian Holler, Enrico Pfister, Braden Carpenter at Alan Frey. Ayon naman kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, proud ang bansa sa tagumpay ng koponan at umaasang makakapasok ito sa twenty twenty-six Winter Olympics sa Milan, Cortina.
Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, posibilidad ng pagtama ng The Big One sa Metro Manila mas tumataas habang palapit ang taong twenty fifty-eight ayon sa PHIVOLCS.
Laguna nag-shift sa online classes hanggang sa katapusan ng Oktubre bilang pag-iingat sa lindol.
At sa ibang bansa, mahigit isang daan dalawampu na sawi at nawawala sa Mexico dahil sa matinding baha at pagguho ng lupa.
Bagong Araw, bagong balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpaalala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na mas tumataas ang posibilidad ng pagtama ng The Big One sa Metro Manila habang papalapit ang twenty fifty-eight. Ipinaliwanag ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na bagamat imposibleng mahulaan ang eksaktong oras ng pagtama ng lindol sa Metro Manila, maaari namang matansya ang pagdating nito base sa recurrence interval. Inaasahan na ang The Big One ay magnitude seven point two na lindol na tatama sa Metro Manila dahil sa paggalaw ng West Valley Fault na tumatawid sa Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa at mga probinsya ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna. Naitala noong sixteen fifty-eight ang huling malaking paggalaw ng West Valley Fault batay sa lower boundary ng four hundred hanggang six hundred years ng recurrence interval nito. Samantala, sinabi ni Bacolcol na posibleng makaranas ng sunod-sunod na lindol dahil ang bansa ay mayroong isang daan at walumpung active fault segments at anim na active trenches.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Wala na munang face-to-face classes sa lahat ng antas, pribado man o pampublikong paaralan sa buong Laguna ngayong October fourteen hanggang thirty-one. Inanunsyo ni Laguna Governor Sol Aragones na magsishift muna sa alternative delivery mode gaya ng online classes o modular mode of instruction bilang pag-iingat sakaling lumindol dahil sa paggalaw ng West Valley Fault. Paliwanag ni Aragones, dahil sa serye ng mga lindol sa bansa nitong mga nagdaang araw, tinipon niya ang mga lokal na opisyal para talakayin ang banta ng lindol sa Laguna. Kasama sa nasabing pulong ang mga taga-health, education at disaster risk sectors. Kabilang umano sa napag-alaman nila na mataas ang panganib na pinakamapinsala kapag gumalaw ang West Valley Fault ang San Pedro sa Calendola, G S I S, Sampaguita Village, San Antonio, San Vicente at United Bayanihan, Santa Rosa sa Santo Domingo, Cabuyao, Casile, Calamba, Canlubang, Biñan, Poblacion, Malamig at San Francisco. Nilinaw naman ni Aragones na ang kanilang mga hakbang ngayon ay paghahanda lamang at umaasa na hindi naman mangyari ang malakas na lindol. Iuutos din niya sa L G U sa Laguna na mag-inspeksyon ng mga gusali at iba pang pasilidad gaya ng mga paaralan at paghandaan ng evacuation centers sakali ngayong lumindol ng malakas sa lalawigan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, Cavite fourth District Representative Francisco Barzaga hindi nakadalo sa House Ethics Panel hearing. Alamin ang detalye sa ulat ni Eddie Galvez.
Pagpupuyat sa paglalaro ng video games ang dahilan ng kontrobersyal na kongresista na si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga kaya hindi siya nakarating sa takdang oras ng panel hearing ng House Committee on Ethics and Privileges upang talakayin ang reklamong inciting to sedition at conduct prejudicial to government service na inihain laban sa kanya ng kapwa kongresista. Kaninang umaga sa Andaya Hall kung saan ginanap ang panel hearing, late dumating si Barzaga sa takdang oras. Katwiran niya, hindi ang gabing dumalo siya sa protest rally sa Makati kung hindi pagpupuyat ito sa paglalaro ng video games. Sa ambush interview ng House Accredited Media, sinabi ni Barzaga na hindi siya makikipag-areglo at mas gusto niyang matuloy ang pagdinig upang maidepensa ang sarili. Handa ang mambabatas sakaling parusahan at patawan siya ng suspensyon, pagkakatanggal bilang kongresista o pagkakakulong. Kaugnay nito, hindi rin bukas si Deputy Speaker Ronaldo Puno at ang dalawampu't siyam na miyembro ng National Unity Party na nagsampa ng reklamo na makipagkasundo kay Barzaga dahil hindi naman ito personal grievance at insulto sa kanya kundi insulto sa buong institusyon. Ayon kay Puno, wala, nais nilang ituloy ang kaso upang magkaroon ng standards of behavior sa House of Representatives. Ang sabi pa ni Puno, hindi natalakay ang detalye o merito ng ethics complaint dahil bumuo pa ng Subcommittee for Reconciliation ang ethics panel upang subukan na pagkasunduin ang magkabilang panig. Eddie Galvez, F E B C Network News, House of Representatives.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Umabot sa animnapu't anim ang kumpirmadong nasawi at animnapu't lima ang nawawala matapos ang matinding pag-ulan at pagbaha sa ilang bahagi ng Gulf Coast at Central Mexico ayon sa gobyerno ng bansa. Paliwanag ni Admiral Raimundo Morales ng Mexico Navy, ang pagbaha ay dulot ng pagsanib ng mainit at malamig na hangin sa mga ilog at bundok na matagal nang binabaha. Sinabi ni Mexico President Claudia Sheinbaum, apektado ng hindi inaasahang malakas na pag-ulan ang isang daang libong kabahayan kung kaya nakatakda siyang makipagpulong sa Finance Ministry para sa rehabilitasyon. Ayon kay Laura Velasquez, tagapamuno ng Civil Protection, pinakamatinding tinamaan ang mga estado ng Veracruz at Hidalgo kung saan naiulat ang kabuuang limampung nasawi at animnapu't isa katao ang nawawala habang patuloy ang clearing operations.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Pinalaya na ng Hamas ang huling mga buhay na bihag mula sa Israel sa ilalim ng ceasefire deal. Kumpirmado ng Israeli military na natanggap na nila ang lahat ng mga bihag na buhay pa na sinalubong ng emosyonal na pagtitipon sa Hostage Square sa Tel Aviv. Bilang kapalit, pinalaya naman ng Israel ang halos dalawang Libong mga bilanggo at detainee na Palestinian na sinalubong naman ng masayang pagdiriwang sa Gaza Strip at West Bank. Sa kanyang talumpati sa Israeli Parliament, hinikayat ni United States uh, President Donald Trump ang bansa na gawing kapayapaan ang kanilang tagumpay sa digmaan.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula sa ikalawang Timoteo two twenty-two, kaya nga iwasan mo ang masasamang hilig ng kabataan. Sa halip ay pagsikapan mong maging matuwid, tapat, mapagmahal at mapayapa, kasama ang mga taong may pusong malinis na tumatawag sa Panginoon.
Bagong araw, bagong balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Martes ng umaga, a katorse sa buwan ng Oktubre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y sais ng umaga.
Mga kaagapay, may bagong GCash Q R code ang F E B C Philippines para mas mapadali at mapabilis ang pagpapadala ng donations gamit ang GCash. Kung hindi pa po kayo pamilyar sa GCash, ito po ay isang mobile app na pwede ninyong gamitin para magbayad ng bills, bumili ng load at magpadala ng pera. At ngayon, mas madali na ring makakapag-donate gamit ang bagong GCash Q R code ng